Siyempre po, ang tunay na pinag-uusapan talaga ngayon ng sambayanang Pilipino, yung pagiging boto ng pamilya ni Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Anong masasabi mo, Romel? Botong-boto kay Alden.
Ay naku, napaka-blessing talaga 'pag mga ganyan mga balita na yung boto, kasi bihira lang kasing ganyan yung boto yung mga magulang sa nagiging karelasyon, bihira, hindi naman lahat, pero bihira lang talaga tayong makita yung botong-boto kasi yun talagang pinakamaganda na puhunan ng nag-iibigan ang pamilya kung gustong-gusto ka ng pamilya.
Oo. Tama. Oo. Alam mo, napakahirap kasi yung may karelasyon ka tapos ano, kontra yung pamilya mo.
Ay, napakahirap nun.
Puro patago ang mga galawan, di ba?
Mm.
Tapos best foot forward ang i-introduce mo, ipakikilala mo sa pamilya mo kahit na hindi, dahil ayaw nga nila. Ang hirap kaya ng gano'n, di ba?
Correct.
At eto, dinagsa na tayo ng mga, naku, ang dami ng nagpo-post o nagte-text.
Mm.
Sabi ni Juris Doctor Channel ng Amerika, of course, sabi niya, totoong mabait at down to earth kasi si Alden Richards kaya madaling nakagaanan ng loob ng pamilya at mga kaibigan ni Kathryn Bernardo.
Ayan na.
Naku po, Daniel Padilla left the chat group crying.
Ayun na.
Sabi niya, nakakaloka.
<laughs>
At eto naman ang sabi ni Lara May Abrigo, actually kanina pa niya ito itinext sa akin. Aha, ayan. Nanood daw siya ng vlog ni Ogie Diaz at kumpirmado nga raw na nanliligaw na si Tisoy ko kay Kat. Tisoy ko talagang inaangkin niyang kanya, si Alden.
Ay, talaga ba.
Hindi na po ako nagulat nang sabihin niya po na boto ang partido ni Kat.
<laughs>
Bakit naman po hindi? Eh kay Tisoy ko na po ang lahat. Siya ang legit at i-describe ng kantang Nasa iyo na ang lahat. Di ba kanta ni Daniel yon?
Ayun, yes. <laughs>
<laughs> Masaya po tayo, Nay, dahil bagay sila. Excuse me. Oh, di ba naman? Ay, sa totoo lang, excuse me muna kay Tito Echo.
Hmm.
Kahit po nagpapalipad hangin na siya, eh magmimiro na lang po muna siya sa dalawa. Nako, sabi niyang ganon. Ang dami talagang kampi kay Alden Richards para kay Kathryn Bernardo. At talagang litaw na litaw, ano, lutang na lutang talaga yung pagkagusto ng pamilya ni Kathryn kay Alden, lalo na nung house blessing. Niyaya pa siya ng kapatid ni Kathryn na mag-join sa kanilang family pictorial.
Opo.
Ano ka pa, di ba?
Yun ang nakakaloka at saka nay lahat talaga sila kinikilig pati mga kaibigan, yung lahat na nasa house blessing talagang nagtitilian sila talagang parang talagang may something talaga kahit ayaw nilang aminin.
Mm. Oo. Pero eto naman, Romel, mga kapatid, ang maganda, mapupuri mo talaga si Alden.
Kasi anumang pribado ay pribado para sa kanya.
Mm.
Hindi siya yung katulad ng ibang mga personalidad na post ng post, bagyang kibot, nakapost, nakatinda sa publiko.
<chuckles>
Kay Alden, wala kang mababasa, wala kang makikita na post ng post ng kung ano-ano tungkol sa kanila ni Kathryn. Alam na niya na kapag ginawa niya yon, sasabihin, napaka-user mo, user ka, gusto mo lang mapag-usapan, kaya ikaw ay post ng post tungkol kay Kathryn.
Yun. <chuckles>
Alam niya yun eh, at gano'n naman talaga mangyayari, ibabash siya na ibabash, di ba?
Mm.
Gano'n yun.
Kaya ano rin 'to si Alden ay iwas din sa pagpo-post at sa mga personal niyang mga lakad kasama kaya lang ipo-post lang talaga ng iba, hindi siya, 'di ba?
Tama yun. Pero alam mo na prayoridad niya talaga si Kathryn Bernardo at sana nga pinagagalaw niya na ang baso. Sana nga nanliligaw na talaga, sana nga, di ba?
Ay naku. <chuckles>
Sabi ni Boyzie Caragay, sino ba naman ang hindi boboto kay Alden? Mabait na bata, makapamilya, maka-Diyos, negosyante at stable na.
Hmm.
Love you, Alden. Go, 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 KathDen. Sabi niya, oh.
Yes.
At eto naman, oh, aha, na inaabangan na po ang pagiging official nilang magjowa para umalis na si Daniel sa mundong ito.
<chuckles>
Doon na siya sa ibang planeta tumira.
Mhm.
Sabi ni Paolo Ubalde ng Virac Catanduanes, wag naman, di ba?
<laughs> Sobra yung ibang planeta. <laughs>
Nakakatuwa naman at boto ang mga magulang ni Kathryn kay Alden. Mabait, marespetong tao at humble si Alden. Sabi ni Tita Nene Ulanday. At eto, ang sabi naman ni John, ito yung mga inaabangan ko eh.
Mm.
Itong kala John, kala Larame, kay Ching Bautista Silverio.
<chuckles>
Sabi niya, so, botong-boto kay Alden ang pamilya Bernardo. No questions asked. Bakit nga naman hindi? Napaka-stable, marespeto, at hindi siya mahilig manggamit ng kung sino-sino.
Hmm.
Ayoko nang magkumpara, pero your guess is as good as mine. Magkumpara man ako, alam niyo na kung sino ay kino-compare ko. Ay, oo nga naman, may maiiba pa ba?
Ay. <laughs> Mm.
Natural, di ba?
<chuckles>
Yun yun. Eto naman, biglang sumagot ang mga taga-suporta ni Daniel Padilla.
Hmm.
Alam mo ang sigaw nila? Ano ang sigaw nila?
Ang sigaw nila, "Ang bilis mo namang makakita ng pamalit kay DJ." Ayun ang sinasabi ngayon nila, 'nay.
Pamalit kay DJ. Unang-una po, wala pa pong kumpirmasyon.
Mm. Mm.
Nanliligaw man si Alden, kung totoo man, kay Kathryn, hindi pa po natin alam kung ano ang kalalabasan ng ligawang ito at kung sino ang itinitibok ng puso ni Kathryn Bernardo. At wala namang masama.
Mm.
Wala na siyang karelasyon. Manligaw man si Alden na single na single din, walang masama doon, di ba? At saka, ano yun, hindi ipinalit kung tutuusin.
Mm.
Isang bagong sultada ito ng usaping pag-ibig ni Kathryn Bernardo. Hindi pamalit ito, hindi pamalit. Hindi magandang tanggapin na pamalit si Alden kay DJ, di ba?
Mm. At saka Nay, huwag nating pangunahan kasi ang mga pangyayari na naman, 'di ba? Huwag nating i-assume na naman kasi porket nakikita lang natin sila sa social media na magkasama, madalas sila magkasama, i-a-assume na natin ang mga bagay-bagay. Baka maudlot kasi 'pag napaunahan ng mga ganyan-ganyan, hindi natutuloy kasi pinangunahan na yung kuwento, 'di ba, nanay?
Oo. Pero alam mo, kilala ko si Alden Richards, kahit ano pang pambabash ang gawin sa kanya, paninindigan niya kung ano man ang gusto niyang maganap talaga at kung sinsero ang kanyang hangad para kay Kathryn.
Hmm.
Okay, eto ang sabi ni Juris Doctor Channel ng USA. O ano ngayon? Ang mahalaga, tapos na ang relasyon nila ni Daniel, di ba?
<chuckles>
Yung idol nyo nga, ang daming ginawang milagro kahit nung sila pa ni Kathryn Bernardo, di na nahiya, bait-baitan, pero walang respeto sa relasyon.
<laughs>
Che! May che pa si ano, may che pa.
Ay. <chuckles> Nagalit, suplada.
Nako, nakakaloka.
<laughs>
O, nagmaldita ang Dr. Juris, di ba? At sabi ni Ching Bautista Silverio, Nay, mas bagay naman talaga si Kathryn at si Alden.
<laughs>
Very gentleman at oozing ang kagwapuhan. Oh, yan.
Ay, ang ganda.
Eto na. Eto pa, sabi ni John, Kathryn, tatandaan mo ang isang kanta. Sa mata makikita.
<laughs>
Hindi laging nakashade si Alden. Bukas na bukas ang mata niya para sa iyo. Ay, kahapon lang pinakikinggan natin yung kay Roel Cortez na sa mata makikita, di ba?
Oo.
Yung kailangan pa bang
Correct. Ko ay tanungin.
ay ganon. Oo, sa mata makikita ang tunay na laman ng puso at isip ng bawat tao, di ba?
<chuckles> Oo.
At sabi ni Eddie Letada, boto ang lahat para kina Alden at Kathryn at maging ako ay boto para sa kanila.
Yes.
Pero sana nga totoo ang lahat at hindi isang pantasya lang.
Ayun.
Sa akin lang naman ito, Nay. Sabi ni Eddie Letada, ay hindi naman sila pumapasok sa isang pantasya, di ba?
Mm.
Unang-una, hindi ilusyon ito. Hindi ilusyon ito.
Ayan.
Kung totoo, di ba?
Ibang kuwento ito.
Pero wala pa kasing kumpirmasyon si Alden eh.
<laughs>
Palagay ko, ewan ko lang kung kailan niya aaminin na nanliligaw na nga siya kay Kathryn. Siguro, it would take time.
Mm.
Siguro, di ba?
Oo, 'wag nating mabilisin, na 'di ba, 'wag nating
Napakalaking advantage ng magiging girlfriend ni Tisoy. Unang-una, wala na siyang pakikisamahang matabang mother-in-law.
<laughs> Philip Villanueva, nakakaloka ka.
Grabe naman 'yon.
Philip Villanueva, nakakaloka ka talaga. Nanay, para po sa natitirang tatlong panay ni DJ. Hoy, mga pasmado ang bibig nyo.
<laughs>
Hindi kailanman magiging rebound ni Kat si Tisoy ko, no?
Hmm.
Matagal na silang wala ng DJ niyong talo sa inyong inyo na. Tatlo na inyong inyo na. Che! Sabi ni Lara May Abrigo. Nako, wag niyong gaganyanin-ganyanin si Mayang. Pagdating kay Alden, lumalabas talaga ang kamalditahan.
<laughs>
Ngayon ko lang nakitang masaya ang mukha ni Alden at ni Kat.
Mm.
Pure, all caps to ha, hindi caps and lower. Pure ang saya sa mukha nila. Lalo na at boto ang mga magulang ni Kat kay Alden. Sabi ni Tita Julie Paras.
Yun, gano'n.
Ayan.
<chuckles>
Higpit-higpit, napaka-strikto. Bantay sarado si Kathryn. Yung pala si lalaki ang may ginagawang milagro at malikot sa aparato. Hoy, buti at nauntog na si Kathryn, sabi ni Boyzie Karagay.
<chuckles>
Ala, pinupupog na naman talaga ngayon si Daniel.
Yun.
Oh, ayan na, oh.
Oo.
Kasi naman,
Samantalang sa kuwento na si Alden ang bina-bash ngayon nabaligtad na.
oo, nabaligtad na ang mundo.
<laughs>
At sabi ni Wating-Wating ng London, Nanay, favor din po ako kay Alden at kay Kathryn. At excuse me sa mga fans ni DJ. Di ba mas nauna yung idol nyo?
Ayun.
Che! Alam mo, usong-uso ngayong araw na to. Word of the day, che!
Oo.
Di ba?
Ay.
Oh.
<laughs>
Tita, basta abangan na lang natin ang pag-amin na sila na nga. At sana nga, marami kami boto sa kanila, sabi ni Tita Nene Olanday. At si Batang Maynila, Toits, nakatutok sa atin ngayon, ha?
Ay, Batang Maynila.
Maraming salamat, BMT, thank you so much. At si Iram Lia, nakatutok, nakatanghod, term niya yun eh.
Ayun.
Nakatanghod na siya ngayon sa harap ng kanyang gadget at naghihintay na ng kung ano ang magaganap sa mga bagay-bagay habang humihigop siya ng kape.
Hmm.
Mainit na sa Qatar pero nagkakape pa rin si Iram Lia. Grabe. Ay nanay, totoo po, napakaganda ni Jayda Avanzado.
Mm.
Siya rin po ang gustong-gusto namin talaga. Napakalinis ng kanyang boses, magalang, marespeto, hindi mahilig sa chika, at meron pong ibubuga.
Hmm.
Oo, diba?
Yun naman ang maganda dun, may ibubuga.
Thank you, John. Naku, nanay, ako po ang number one na happy-happy para kay Alden at kay Kathryn. Of course, Lulu Malig ng San Jose, California. Aba't bakit naman? Eh, malapit siya talaga sa pamilya Bernardo. Si Lulu Malig po ang naging teachers. Naging teacher po siya ng dalawang kapatid ni Kathryn sa Cabanatuan City.
Hmm.
Ayan. Okay. Eh, bakit pa naman siya kakampi pa sa iba, di ba? Yun.
Oo, dun ka sa kakilala mo mula nung bata pa.
Of course, di ba naman?
Mm.
Oo. At meron pang isa si John. Sana lang, Kathryn, kapag ganito na may bago kang manliligaw, tanggalin mo sa utak mo ang ex mo.
Ano to, please don't compare. Mas maganda yung mamahalin mo si Alden for who he is. Hindi dahil sa ikinumpare mo siya at nakalalamang kesa kay DJ. Tama yon, John. I agree with you.
Pwede, oo.
Eh ano naman kung mabilis mag-move on si Kathryn, single siya at not to dwell on the past, sabi ni Ching Bautista Silverio.
<chuckles> Yun, ang tatapang.
Walang sabit yung dalawa, kaya wala kayong katwiran, mga fans ni DJ, para sabihin na, ang bilis-bilis naman.
<chuckles>
Eh yun ngang kabayo nyo, sila pa ni Kathryn, ang bilis na, di ba?
<laughs>
Oh, di ba? Yun yun eh. Kaya, eh ano ngayon, kung sakali man na ang puso ni Kathryn ay unti-unti nang nahuhulog kay Alden, ano ang masama doon? Di ba?
Correct, at saka yun naman ang hangad natin sa mga tao nating mahal kapag nalulungkot na, sana maka-recover siya kaagad, 'di ba yun ang wish natin sa lahat ng taong nalulungkot.
Oh. Oo. At alam mo na may nabasa pa ako na post ng isang, siyempre basher ni Kathryn at Alden. Promo lang daw ito para sa nalalapit nilang gagawing sequel ng Hello, Love, Goodbye. Alam niyo po kung promo ito, dapat noon-noon pa.
Mm.
Napakatagal na dapat. Kaya lang naudlot dahil alam niyo na kung sino humarang dyan.
Hmm.
Di ba?
Alam na this, correct.
Kaya, at saka, hindi po kailangan ng ganitong promo para sa Hello, Love, Goodbye Part 2. Pre-sold na po ito sa publiko. Kumbaga sa produkto, bentang-benta na.
Hmm.
Kaya huwag pagbintangan na ito ay promo slant lang para sa kanilang Part 2 ng Hello, Love, Goodbye.
Oh.
Oh, di ba?
Yes.
Ay nako, Daniel, please, sa ibang planeta ka na lang.
<chuckles> <chuckles>